Ayun. Okay, Ninang, thank you.
Hello po, Mayor!
Pinagpagan mo. Okay, ang kasunod. Ayun.
For today's video mga idol, pupunta po tayo dito sa kasalan sa Barangay Malaya, General Luna po. At tayo po ay na-invite. Ayun, congratulations po sa inyo ni Ridje and Juby. Ayun, congratulations Chard. Ito pala ay isang sundalo ng taga Isabela po. Ha? Karton! Karton! Pero ba, dala nga namang ah, ang dami.
Oreo. Di ano, taas.
Puno ah.
Ano na?
Ito mamaya bibigyan doon at tayo na dumating na yung ating ninong. Ay tayo
Maya, ano yung, alam mo, dala mo, dala mo yan. <laughs> Pati out mo pa yan. Ay, di, P P Vlog. <laughs> Talagang ano mo pa yan, dala-dala mo pa yan ah. Ha? <laughs> Dito na po tayo sa Barangay Malaya, General Luna mga idol. Dito po sa my court, nandito po ang kanilang venue. Ayun. Shout out po sa mga taga Barangay Malaya dyan at lalo-lalo na po sa Kapitan. Shout out po. Ayan, nandito na po ang aking mga kasama mga idol. Kanya-kanyang paypay kasi mainit po eh. Tsaka siyempre mga gutom na rin yung mga yan. <laughs> Tanghali na po. Kami pa po ang nauna dito sa mga ninong at ninang. Ayun, nangunguna na po si Ninong Raymond Paraiso. Ayun, tinawag na po ang kanyang mga alagad. Sabi niya, sugod mga kapatid, ang taong gutom, sumama kayo sa akin at tayo na'y kakain. <laughs> Ayun, joke, joke lang po yun mga idol. <laughs> Ayan. Pupunta na po kami dyan sa loob at kami po ay kakain. Kami po talaga ang nauuna. Kasi diyan mga idol, dito po sa parting Quezon, kailangan po masipag po kayo sumama kung sino po ang mga nagnininong sa mga kapitbahay nyo, sa kabilang barangay, kakilala nyo po, kailangan lagi po kayo sumama para po pag kayo po ang gaganap ng ninong, sasama po din po sila sa inyo. Ganun po, kaya nakakatuwa dahil napakadaming kasama ni Ninong Raymond. Ayan, napakarami po namin, kami po taata ang pinakamaraming kasama sa lahat ng mga ninong at ninang dyan mga idol. Diba po, nakakatuwa po. Oh, ang ganda po sa loob mga idol. Kitering po kasi yan eh. Hindi natin alam kung magkano binayaran dyan at hindi na rin ako nagtanong. Basta ang alam ko lang, ayan, punta kami dyan, kakain, sasabit. <laughs> Ganun lang po ang sa amin. Ayun, kumbaga tumulong kami sa aming kasama na ninong. Ganun po. Kaya pila-pila muna. Ay, mga kasamahan ko po lahat yan. Napakaganda sa loob mga idol, oh. O, di ba? Mga magkano kaya ang tansya natin dito mga idol? one hundred thousand, eighty thousand? Ayun, wala akong idea mga idol. Bahala na kayo kung kanong <laughs> alam nyo dyan sa ganyang binyo. Ayun, shout out mga idol. Okay. Oh, mayroon pang M P lights. Oh, mayroon ng pulutan. Sa mga ano po yan, sa kamag-anak nung lalaki. Naka-ready na po yan. Baga pinaka-espesyal. Ayan, dito lang yung mga kasama namin. Ayan, dito sa kabila. Kakain muna. Okay. Ayun, si Pipi Vlog. Oh, nakapipila din yan si Pipi Vlog. Sama na yan. Vlogger din po yan. Kaya sa gusto pong mag-follow sa kanya, i-follow nyo lang po yan. Ayun, shout out, Kagawad.
Dahan-dahan lang kagawad ah. <laughs> May mga kasama ko po yan lahat. Okay, ah, shout out Pugi. Pahingi ng kanin. Kunti lang. Mas masarap pag maraming ulam.
Thank you.
Ayun, shout out po sa nagluto po dito sa ulam.
Ayan sila ni Mamo. Thank you po.
Napakasarap po ng inyong luto. Ayun, may shout out po. Totoo po talaga ang sarap-sarap po, lalo na yung humba. Ayun. Sarap ng menudo. Ayun, kaldereta. Ang sarap po, masarap talaga. Oo. Walang halong biro yung mga idol. Masarap ang ulam dyan na hinain.
Yo, thank you.
Ayan sila ni ate oh.
Kapa.
Ah, dumating na rin po ang ating ninong na nagbuhat pa rin po sa bayan ng Buena Vista, ang uh, Ninong Kaling.
Thank you.
Ah, dito na rin po kayo sa ating uh, table at uh, sama mo po yung iyong mga kalakbay.
Wala ako space ah. <laughs> Kala, kala, kala si, <laughs> si ate pala yun.
Pinakanin dito sa ating uh, harap, uh, dito po sa kinakainan ng ninong.
Kain po mga idol. Sarap-sarap ng pagkain dito mga idol oh. Sarap ng luto nilang ulam mga idol. Shout out po sa nagluto nito. Sa ulitin po. Joke lang. Tapos na kumain mga idol. Dito naman kami sa labas. Uh, nag-aantay pa sa kinakasal.
Solve! Sino pa? Sino pa? Ay, Melita!
Hain po.
Iya. Ay, di ko ba naglalagay? Padal mo muna yan. Ayan ang corrector. Ano yan eh? Collector.
Yan po mga idol na pira na naiipon namin mga idol. Kasama din po dito sa mga babae po mga idol. Yan po ay para sa kasama naming ninong. Para po sa kanila yan. Kumbaga yan po ang nagiging tulong namin sa kanila. Hindi po yan mapupunta doon sa kinakasal. Kumbaga yung pira na yung mga idol, pag naka, nakaipon ata sila dyan ng kulang-kulang walong libo, yun po ang magiging pira nila. Dadagdagan na lang po nila yan para mayroon po silang pangsabit doon sa kanilang inaanak sa kasal. Ganun po mga idol. Ayun, dumating na po yung bride, yung kinakasal po.
Yan, inuulit ko po, mayroon po tayong buffet section sa may kabilang corner po.
Saka, siyempre, nandito yung groom.
Yan po mga ninong at ninang na naroon na, pasok na po kayo.
Ayun, shout out charge. Ito pala ay sundalo. Nanggagaling pa po yan sila sa malayong lugar doon po sa Isabela po. Ayun. Andito na rin po ang aming minamahal na mayor ng General Luna.
Next, Mister Domingo Ebrio and Missus Merlita Ebrio.
Magandang lalaki, mabait, matipuno. Walang iba kundi si Mayor Matt Florido. Ayun, shout out po Mayor. Ang gandang lalaki po ni Mayor Matt.
Okay, wala po si Ninang at si Ninong. Okay, hindi lang budots ang nabigay sa atin. Wala po ba tayong mga kamay dyan?
Okay, uh, next, Mister Raymond Paraiso and Missus Telma Paraiso. Nagigiling din si Ninong Raymond at Ninang Telma. Again, ladies and gentlemen, let us all welcome our newlywed, Mister Reggie and Jovi Carandang Apo. Okay, so muli, bigyan po natin ng masigabong palakpakan, Mister Reggie and Jovi Carandang Abo.
Ayan.
Yeah.
Ano Ninang? Yan, isang kipilding.
Dos. Dito, dito kaya ako partner sa kaliwa, ano, bandang kaliwa.
Ah, oh, man, sige, sige.
Oh, sige, sige, yan.
Masecret. Baka may ibalik eh.
Oo, makikita natin.
Wag, walang balikan.
Oo.
Yan. Okay, ang sabi po ng ating Ninong Jimar Montalvo at Ninang uh, Jenaline Montalvo is twenty thousand five hundred.
Oo.
Tama ba? Okay.
Oo.
Paraiso at ang Ninang Telma Paraiso.
Paraiso. Oo.
Palakpakan po San Miguel Dao. Sa mga taga San Miguel Dao, mga ninong natin.
Isa din po, isa din pong may pagawaan ng pera yan. Ano po? Kaya ako po ay dito sa bandang kaliwa, partner, at ikaw ay dito sa bandang kanan.
Sige. Sige lang. Ang kanila pong pwesto, ay dyan sa San Miguel Dao, may malaki po silang grocery doon. Yan.
Okay.
Yan.
Oh.
Yan. Isang buklit. Bilang.
Pakibilang.
Okay, para kay Ninong uh, Raymond Paraiso at Ninang Telma Paraiso is fifteen thousand five hundred. Okay. Thank you po sa inyong mag-asawa. Salamat po na marami. Ngayon po idadako naman po tayo ngayon. At Ninang Antonia Guerra. Yan.
Okay.
Kung tawagin dito sa atin yan ay si Ninong Batang.
Ito po,
<laughs> Ilahat mo na.
ito, ito pong taong ito, kailan ko man po makita, ito po ay walang kalungkutan, panay kasayahan.
Okay lang.
Ayun. Ay, picture po tayo.
Yan, sige daw.
May kasamang case.
Oh, picture, yan.
Oh, picture.
Panoorin natin ito, panoorin natin ito.
Oh, oh. Oh, para masaya. <laughs>
Mahihain ang konsyal ito.
Ayan. Pag ako ang naging ninong, pag ako, pag ikaw ang naging M C, pag sinabing kiss, sasabihin ko sa iyo, dudublihin ko.
<laughs> Okay. Thank you. Ninong Batang, sa inyong mag-asawa, thank you. Magkano? fifteen five. Oh. Magkatabi silang dalawa eh.
Talagang may, may pinag-usapan ng magkakahanggan, ano po? Yan.
Okay?
Dito po uli ako sa kaliwa.
Bilang. Yan.
Yung pong mga bata, huwag lumapit sa nagpapaputok at baka mamaya po ay kayo ay uh,
Ang sinabit ng Ninong Silay is fifteen thousand five hundred. Sabihin mo nga, Ninong, kulang. Kaya? Ay, hindi kaya? Okay ka na doon? Ah? Ah, si, si ano, si Ricky.
oh, magaling mo masabi.
Ninong, kulang, kulang limang libo.
Oo, ganun yan.
Sabi!
Ni, ninong ko yan.
Walang perpektong relasyon, walang perpektong tao. Lahat tayo may limitasyon. Sakaling ang bawat isa sa inyo, Reggie at Juby, ay may pagkukulang, dapat ang bawat isa ay handang magpuno para rito. Again, best wishes and congratulations. Si Ninong ninyo may trabaho pa sa munisipyo, kaya po ako ay magpapaalam na rin. Maraming salamat po, Barangay Malaya, Bayang May Puso, mahal na mahal ko po kayo.
Yun.
Okay, thank you po sa ating uh, napakagandang mensahe ng ating pong punong bayan. Ayan. Yan po ay binatang binata. Ayun. Okay, Ninang, thank you.
Hello po, Mayor!
Dinagdagan mo. Okay, ang kasunod po, ang Ninang, kawawa naman, nilalagnat. Okay, pagbibigyan po natin at mahirap po namang abutin ng masamang pakiramdam. Wala pong iba kundi ang Ninong Jmar Montalvo at ang Ninang Gina Lynn Montalvo ang sasayaw po.
Okay. Lalagyan na po.
Yan, tuloy po, pasok po, pasok, abot pa po yan. Tuloy po, tuloy po, pasok yan, abot pa, abot pa. Yan. Abot lang po ninyo sa Ninong Jmar. Yan, Ninong Jmar. Pamigit mo lang, isang libo limandaan ang inyong kinita. Pwede pa, ma'am? Dalawang libo, kaya pa?
Kaya-kaya pa yan.
Paraiso. Para po sa kanilang tugtog na ito, sayaw po kayo.
Okay, ikaw na. Bibidyo ako eh.
Yung pong mga naulanan, dyan po kayo. Sumilong po kayo at baka po kayo mabasa.
Oh. Okay po, yung pong mga ninong at ninang. Kung tuloy, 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 tuloy po yan. Abot pa. Sige po, punayin niyo ang plastic. Yan.
Yan, napakarami talaga ng kasama ng Ninong Paraiso.
Yan.
Okay. Oh. Habol at habol pa rin po.
<laughs> Yan. Yan, Ninong Raymond, marami-rami yan. Ninong Raymond, marami-rami yan. Dalawang libo. Kaya pa, Ninong? Okay, ito muna sa dalawang libong piso. Ang kinita mo sa sayaw na Ninang Telma.
Yan.
Sa libo dagdag, Ninang Telma. Salamat po, Ninang Telma, Ninong Raymond. Salamat po na marami. Tuloy, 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 tuloy.
Pag talagang pinapawisan, yung tuloy-tuloy po.
Sa mga kumpare ninyo.
Ulan!
Huwag kang mag-alala.
Pulutan!
Oo.
Woo! Ano?
Ayan. Diba? Si Ninong Matt Florido. Okay.
Kahulihan po.
Sa mga po ng mga ninong kayo, pwede po kayo magpautang para po mamaya kayo pwede rin sabitan. Okay po. Ayan. Mayor, ikaw po muna ang sasayaw. Bahala ka na po kumuha ng iyong kapartner. Ayun.
Tatay Rinaldo, Abo.
Uwi na po kami mga idol.
At saka si Inay Gloria Abo. Yung po mag-asawa.
O, sasayaw din po sila.
Okay, bigyan ng plastic na si Tatay Rinaldo.
Tatay Abo, Rinaldo.
Tatay Rinaldo Abo.
Oh, yung kampanya rin po. Oh,
Wow! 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 Gulat! Wow!
Bigyan ng plastic.
Gulat ka na yan. Pauwi na po. <laughs> Lagi. Ano? <laughs> Huli ka! Huli! Ay, pagka... <laughs> Woo!
Boss, Manila! <laughs> Hello. Ano yan? Aba, hawakan niyo yan, delikado! Ayun! Ah, nandyan pala yung
Dating, papakuluin uli.
pupulutanin yun mamaya.
Hindi, papakuluin.
Papakuluan?
Baka masira.
Ay, ganun? Masisira pa kaya may pupulutan natin pagdating eh?
Hindi, hindi man maubos yun. Hindi maubos yun.
Sa dami ang pupunta niyan mamaya.
Kailangan noon, pagdating sisigang.
Ay, ito yung tindahan nila, no? Idam muna mga tao! Ah, aba? Ano? Ha? Oh, kiss mo na.
Ari po na.
Ah, aba, yung baby ko. Ano? Hmm? <laughs> Halika muna sa video natin. O, doon ka na, mama, si mama. Andun na, andun na. Punta ka doon kay mama, dali. Woo! Doon yan, sa ano, sa parkingan. <laughs> Alam na yan! Alam na yun! Woo! Yung sa'yo, take out mo yan. Yeah, no? <laughs> Wow! <laughs> Merinda! Ba? Labas mo na daw yung ano, sa gabal doon. <laughs> Baba na. Ayun.